Samantala, inaprubahan naman ng Bangsamoro Parliament Committees on Health at Finance, Budget and Management ang tatlong mahalagang panukalang batas na layong palakasin ang infrastruktura ng kalusugan sa rehiyon. Sa ilalim ng Parliament Bill Numbers 104 at 105, itatayo ang dalawang bagong Level 1 General Hospitals na may tig 25 bed capacity sa mga bayan ng Tipo-Tipo at Maluso sa lalawigan ng Basilan. Samantala, sa Parliament Bill No. 350, pinalawak naman ang kapasidad ng Dr. Serapio B. Montañer Jr. Al-Haj Memorial Hospital sa Malabang, Lanao del Sur mula 25 bed patungong 100 bed facility. Bawat ospital ay may nakalaang paunang pondo na 5 milyong piso para sa operasyon. Samantala, patuloy namang tinatalakay ng Committee on Health ang Parliament Bill No. 88 na layong gawing mandato ang pagkakaroon ng dialysis units sa lahat ng pampublikong ospital sa rehiyon. Layo ng panukala na magbigay ng libreng dialysis treatment para sa mga nangangailangan ayon sa mga eksperto mula sa Philippine Society of Nephrology at National Kidney Transplant Institute. Napapanahon ang panukala dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng chronic kidney disease na ika-apat na nangungunang sanhi ng pagkamatay sa bansa. Inaasahang magkakaroon pa ng isa pang roundtable discussion upang makakalap ng mas maraming input mula sa iba't ibang stakeholders.
Kailangan po natin talaga yung kanilang input on how we will establish a program. Not only a program, kung paano natin ma-refine, maging pino yung batas na ating ipapa-approve. Definitely, we will work hand extensively. We will double time our work and ako naman po ay positive na kakayanin namin to mapa-approve.